Need a lot of things I can get by with nothing. With all the blessings I can bring, I've always needed something. But I've got all I want when it comes to loving you. You're my only reason. You're my only truth.
Parati mong i-appreciate ang mga taong nandyan para sa'yo tuwing may problema ka at tuwing malungkot ka. Kasi mas pinipili nila na tulungan ka at magbigay ng oras at effort para pakinggan ka. Kahit na sila mismo, alam din nila sa sarili nila na nahihirapan din sila sa buhay at may problema din silang hinaharap ngayon. Alam mo, bihira lang yung mga taong ganyan ngayon. Yung totoo talaga sa'yo at uunahin muna ang iba bago ang sarili nila. Kaya siguraduhin mo na pasalamatan and i-appreciate mo sila.
And I can't turn back now, 'cause you brought me to I need you like water, like breath, like life. I need you like mercy from heaven. There's a freedom in your arms that carries.